So ngayon nandito tayo sa Priva. Anong name mo?
Um, Patricia May.
Buong buo ah. Single daw boy.
Single.
Single. Ay, single. Bakit? Bakit? Bakit?
Wala, walang ano, walang worth it.
Loko ka na.
Yes po.
So naghahanap ba si Patricia dito sa Priva?
Ay, oo naman.
Ay, wow. <laughs> So ito na nga. Dahil sa naghahanap ka, Mare, ganito, ang dali lang dito kayo. Dahil sa naghahanap ka, ganito, may nakita kang gwapo.
Ay, oo, meron.
Oo, gwapo. Wait lang, ito naman.
Ay, oo, sorry, sorry.
May nakita kang gwapo.
<laughs> Oo.
Matangkad.
Mm.
Pero juts.
Pwede pass?
Pas, bakit?
Pass na lang, Jutsi.
Bakit?
Bumabase po ako sa performance.
<laughs> For example, gwapo, macho, daks, pero pangit ang mukha.
Pwede naman magtalukbong ng kumot.
Ay.
Takpan na lang. Pikit na lang.
Tingnan niyo kuya, oh, nakalabas yung neto.
<laughs> So, ganda. Ito na ang question talaga, Patricia. So, halimbawa, nakita mo gwapo, yan na. Paano, paano mangakit or paano, pa, paano magpapansin si Patricia pag may gwapo sa harapan niya?
Siyempre, dapat low-key lang muna. Like, dance-dance lang muna, ganyan. Tapos, konting lalapit. Tapos, magpapakyut.
Mm-hmm.
Tapos, hi, Patricia nga pala. What's your name? Ganun lang. Tapos, abutan mo ng drinks.
Mm-hmm.
Kahit babae ka, abutan mo ng drinks.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para mapansin ka, ganun.
Paano pagtapos na? Ayan na. Halimbawa, nagkalasing na, gagewang-gewang na. Anong gagawin mo, Day?
Pwede, pwede ka ba?
Hindi tumatayo ang balahibo ko pero may ibang nakatayo.
<laughs> Anong pwede ka ba? Saan pwede? Sorry, sorry. Saan pwede?
Kahit sa place, your place or mine.
Ay, iba to? Iba.
Pwede ka na.
Tapos ano pa? Ano, halimbawa, nandun na sa place, anong unang gagawin?
Um, usap muna, ganyan. Tapos, pag medyo lalapit-lapit na, laplapan.
Tingnan niyo kuya, oh, nakalabas yung neto.
Laplapan.
Alam niya, uh, baka gusto mo mag-shoutout, baka gusto mo mag-shoutout dahil sa single ka. I mean, baka gusto mo ibigay mo yung, gusto mo ba ibigay Facebook mo?
Shoutout nga po. Yung Facebook ko po, Patricia May. Um, yun lang naman. I-message niyo ako, add niyo ako. Accept ko agad kayo.
Telegram.
Telegram, um, pas muna sa Telegram, di po tayo pangkabit. Okay?
Alam niyo ba ngayong Pasko at magbabagong taon? May regalo ngayon si Santa seven four seven, isang bagong kondo at Subaru. Ikaw, gusto mo manalo? Magre-register ka lang at syempre lalaruin lang yung mga games na gusto mong laruin. At doon, may isa ka ng raffle promo. Ngayon, gusto mo manalo ng kondo?
So, ganito lang maglaro dito. At dito may potential ka manalo ng bagong condo at brand new car. At alam niyo ba yung kotse? Subaru lang naman. Paano nga ba ang mechanics para makasali dito at manalo na ng brand new car at brand new condo? Punta ka lang sa link ng video na to. At syempre, i-click mo lang ang seven four seven at mag-register ka na. Kada register mo, kada laro mo, meron ka ng raffle promo. Paano nga ba mag-register? Ilagay mo lang yung pangalan mo, last name mo, number mo, at email address mo. At syempre, kailangan mo lang i-confirm sa email mo na nakaregister ka na seven four seven. Magsisimula ang raffle promo ng November twenty-five hanggang December twenty-four.